So, ito po usually yung ginagawa ko kapag ka broken shift ako o double shift ako sa trabaho, no? So, ihahatid ko siya ng umaga, gigising ako ng 5:30 para magluto ng kanyang pagkain. And then, alas 8, ihahatid ko siya doon sa kanyang nag-aalaga. And tapos, ire-ready ko na yung baon niya. Okay, so, uuwi ako ng, labas ako ng alas 2 sa trabaho. So, makakarating ako sa bahay is around quarter to 3 na kasi minsan naman maaga, depende sa traffic, no? So, ngayon, dumating ako ng quarter to 3, kinuha ko siya, pinaliguan ko, and then after kong paliguan, gagawan ko siya ng, ano guys, gagawan ko siya ng kanyang juice na celery, carrots with apple. Yan ang ano niya, yan ang juice niya, mimerienda niya mamaya. Napainom ko na rin siya ng gamot niya. And then, after nito, makagawa ako ng juice is saka pa lang ako kakain kung gusto ko pa rin kumain, no? Kung nagugutom ako. After nun, siguro around mga, ano, 4, mag-aayos naman ako para sa sarili ko, para naman presentable tayo, presentable tayo haharap uli sa customer. And after nun is pagmimeriendahin ko siya. And ng mga 4:30 or around 4 din, sabay na sa pag-aayos ko. <clears throat> And then around 5 p.m. is ibabalik ko siya doon sa nag-aalaga. And then ako naman is papasok uli. So, sinisigurado ko na bago ko siya ihatid doon, nakapagmerienda na siya, busog siya. Kasi susunduin siya ng, kukuhanin siya doon sa nanny niya ng mga around 8 p.m. or 8:30 p.m. kung nandito na yung kasama namin sa bahay. Kung wala naman, eh, hihintayin ako at makukuha ko siya ng mga around quarter to 11 ng gabi. Yun ang karaniwang routine namin kapag double shift ako sa trabaho. Kaya, ano lang guys, talagang hands-on ako sa anak ko pagdating sa pag-aalaga, pagdating sa pagpapakain, kahit na lang hindi na ako nakakapagpahinga, ang importante, panatag yung isip ko at alam ko na maayos yung kalagayan ng anak ko. So, ayan guys, tapos na yung kanyang juice. Ayan. Tapos na po, ito na yung ginawa kong juice niya. Sinisigurado ko na healthy yung kinakain ng anak ko. Diba? Para po sa kanyang kalusugan. Ayan. Lalo na ngayon at uso ang mga sakit. Kaya, ayan po. Healthy juice. Fresh juice. So, magre-ready naman ako ngayon ng aking pagkain, guys. Ito lang yung pagkain ko. Dalawang pirasong bread, which is tinatawag nilang kubos. Ito lang ang aking pagkain. Tapos, nagpainit ako ng aking iinumin salabat kasi uso ngayon ang ubo. So, yun ang aking iinumin para mawala yung aking ubo at talaga namang napakahirap. Ang sakit na ng aking likuran sa kauubo. Dahil sa, ano, sa klima, no, pabago-bagong klima. So, yan, tapos na siya. So, ang kapartner ng aking bread, dalawang pirasong bread is may natirang, yung kasama ko rito sa bahay is may natirang dalawang pirasong pakpak ng manok na inadobo. So, ito lang ang aking kakainin. So, ayan. Magmimerienda ka na? Merienda ka? Ayaw magmerienda? Inumin mo yung juice, ha? May hinihingi na naman.
Sabi niya, Sabi niya sa akin, pagdating ko, talagang ginanon niya ako.
Aray! May hinihingi ito, guys. Ganyan, gusto mo ganon? Gusto mo ganon? Alam niyo, pagka sinabing ganyan, wag naman, anak. Ah. Pag sinabing ganyan, tablet, magta-tablet daw siya. Ay, ayan. So, hindi ko na siya ihahatid doon dahil dumating na ang kanyang nanay. Ayan. Hindi ko na siya ihahatid, guys. Magta-tablet na lang daw siya. Tignan nyo naman.
Magta-tablet, wala tayo internet.
Minsan ang hirap unawain ng, ano, ng developmental delay. Tiyaga lang talaga at pag-iintindi ang kailangan. Yan. Bukod sa developmental delay, may autism pa yan. Kaya ganyan. Kaya Minsan mahirap talagang unawain, pero dahil syempre anak natin, mwah, syempre love na love natin yan, di ba? Ayan. So, sobrang tuwa at makakapaglaro ng kanyang tab, pasayaw-sayaw pa. Kung ano-anong step na lang ang ginagawa. Basta napagbigyan sa kanyang gusto, sigurado. Oh, bye-bye na, Mama. Bye. Sige na, enough. Enough. Bye. Oyo, sinira na naman ang kanyang ano. Ayan na, akyat na ka sa kanyang kama. Pupwesto na yan. Nisilip ang kanyang tablet at ayaw na ayaw niya nang hindi puno ang kanyang battery.
Pwede naman yung ano, no?
Okay. Sige na, sasaksak na natin. Okay.
Yung
Opo, opo. Sige na, bye-bye.